Martes ng umaga nang tumungo ang dating kadre at rebelde ng CPP-NPA-NDF na si Jeffrey Ka Eric Celiz sa Quezon City Regional Trial Court kasama ang kanyang abogado na si Attorney Mark Tolentino. Nagsampa ng 2.5 million pesos na counter charges o kontra-demanda si Celiz laban sa mag-inang Carol at Atom Araullo. Ito ay kasunod ng paghain ni Atom ng 2 million pesos na civil complaint laban kina Celiz at Dr. Lorraine Badoy dahil umano sa red tagging sa kanya at sa kanyang pamilya.
So nag-file sila ng kaso against Ka Eric for damages, 2 million damages under Article 19, 20, and 21 of the Civil Code of the Philippines. Dinisturb nila sa Ka Eric. So ang ginawa natin, nag-file din tayo ng damyos against Atom and against Carol Araullo. So,
Naniniwala si Tolentino na madidismiss ang kaso na isinampa ni Araullo laban kay Celiz at Badoy.
Ang sabi nila, inaabuso daw ni Ka Eric yung freedom of press, freedom of expression. Kailangan nilang patunayan yan. Paano nila patunayan yung pag-aabuso? Kailangan na bad faith si Ka Eric. Don't forget, in every action, good faith is presumed. Kung hindi nila ma-destroy yung presumption of good faith, ma-posible, and I'm very sure and very confident, ma-dismiss ang kaso.
Sabi naman ni Celiz, direktang kaalaman at personal na karanasan sa CPP-NPA-NDF ang kanyang mabigat na ebidensya laban sa mag-ina.
We are very solid na kapag dumating sa trial, mailalahad natin ang iba pang detalye ng katotohanan tungkol sa involvement ng mag-inang ito na si Atom at Carol Araullo sa CPP, NPA, NDF. Bitbit namin ang katotohanan mula sa karanasan, kaalaman at personal na pagiging bahagi ng CPP, NPA, NDF at hindi yan pwedeng ibaliwala o burahin yung katotohanan na bitbit galing sa aming direktang karanasan at direktang kasaysayan na nagpapatotoo ng mag-inang ito ay may kasaysayan at patuloy na karanasan na involved sa CPP, NPA, NDF.
Sa huli, sinabi pa ni Celiz na walang sinuman o anumang mga kaso ang makakapigil sa kanila na ilahad ang katotohanan upang mulatin ang kamalayan ng taong bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.